Nagbigay naman ng reaksyon ng mga senador matapos magbitiw si Secretary Manuel Bonoan bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways. Sa gitna ito ng kontrobersiya sa flood control projects. Hangad ni Senate President Francis Escudero ang tagumpay ng papalit kay Bonoan na si DOTR Secretary Vince Dizon. Gayunman, batid ng senador ang bigat ng kakaharaping problema ni Dizon. Kumpiyansa naman si Senate Majority Leader Joel Villanueva na ang magiging malaking hamon ang pagtalaga kay Dizon para malinis ang ahensya. Umaasa naman si Senator Erwin Tulfo na sa pamumuno ni Dizon, matutuldukan na ang mga umano'y sabwatan ng mga kontratista, ilang opisyal ng DPWH at ilang public officials. Para naman kay Senator Sherwin Gatchalian, mas mainam ang nangyari sa harap ng mga investigasyon.
Mahirap kung ang kalihim ay nandiyan pa at nag-iimbestiga ang Senado at ang independent body. So mas maganda na merong kredibilidad o independent yung gagawin na investigasyon at walang magiging impluwensya na manggagaling sa kalihim.